Hello everyone and welcome back to my channel. Po sa inyong lahat, good morning. And for today's video po, ang pag-uusapan po natin is kung malalaki ba ang bahay dito sa Morocco. Bago ko po yan sasagutin guys, pasensya na po kayo sa boses ko kasi medyo nagkasakit ako ngayon. At saka ano po, natagalan ang pag-upload natin this week kasi nga po is nagkasakit ako. So okay guys, sasagutin na natin kung uh, malalaki ba ang bahay dito sa Morocco. Uh, ang mga bahay po dito sa Morocco guys is uh, uh, dalawang klase ang pagkakaalam ko. Mayroong villa at saka mayroon ding apartment. Kung sa apartment po kayo mapupunta at yung amo nyo nakatira sa apartment is mas maganda po yon kasi maliit lang po yung lilinisan nyo kasi nga flat lang siya. At saka madali lang kasi uh, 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 wala, hindi ka na mag-akyat baba. So mas maganda yun guys para hindi kayo masyado mahirapan at konti lang yung uh, ikot-ikutan nyo sa buong bahay. Uh, ang pangalawa po is ang uh, uh, villa. Sa villa po, sa, sa villa po guys is uh, ano, uh, medyo mahirap po talaga siya guys, tulad ng uh, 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 bahay ng amo ko dito is ano po siya guys, uh, tatlong palapag. May dirty kitchen sa baba, may kitchen din sa taas, sa may salon, at saka sa taas na may mga kwarto, at saka dito sa rooftop. So, apat siya guys na palapag. Um, ka, sa katagalan guys, makakaya mo naman. Pero guys, kung, kung first timer nyo po sa ganito, um, uh, i-ano ko lang sa inyo guys, i-, i anong tawag doon, ipaalala ko lang guys na mahirap talaga. Ang pinakamahirap po sa akin guys is yung mag-akyat baba yung bent, yung, yung legs ko po. Kasi uh, mahirap po talaga guys pag akyat baba ng uh, yung bago ka pa lang guys, kasi naninibago po yung ano mo, para kang umaakyat sa bundok. So uh, yun lang po ang aking ipaalala sa inyo guys na sobrang hirap po yung ganon. Wala po ditong mga elevator guys. Bihirang-bihira lang po na may elevator dito guys. Kadalasan dito is inaakyat baba, akyat talaga baba yung mga palapag ng bahay ng villa. So guys, kung Kung ready kayo sa ganyan, uh, sana po ay ma makayanan nyo yung binti nyo guys. Pero uh, sa akin naman guys, noon muntik na talaga akong susuko kasi nga hindi ko kaya ng binti ko yung akyat baba. Uh, ilang beses ka mag-akyat baba kasi utos-utusan ka. So sobrang sakit ng binti guys. Pero sa katagalan naman guys, nasasanay na yung binti mo, hindi ka na po na, na ano, hindi ka na po, hindi na po sumasakit yung mga ano mo, paa mo kasi uh, nasanay ka na. So uh, uh, advice ko lang guys, una lang po yung mahirap kasi mm, hindi pa sanay yung mga uh, paa natin sa akyat baba, parang uh, umaakyat tayo sa bundok ng paulit-ulit. So yun lang po ang aking uh, masasabi guys. Mas mahirap ang trabaho ng uh, villa kasi mas malaki, mas malawak at saka mas maraming uh, ano, hagdanan at saka maraming kwarto, marami kang marami kang lilinisan guys. So uh, eh, yun ang pagkakaiba ng villa at saka apartment dahil uh, sa villa naman is uh, malaki naman siya guys, kaso uh, yun nga, may kahit konti, may, may privacy ka ng konti, may mapagtaguan ka ng konti kasi nga maraming sulok ng bahay. Uh, kunwari gusto mo munang mag-relax kasi stress ka uh, sa mga trabaho, gusto mong magpahinga, pwede kang pumunta sa rooftop tulad ng ginagawa ko dito guys. Dito ako sa rooftop habang nag, uh, uh, nagba-vlog at saka nag uh, relax na rin guys kasi sobrang <laughs> kalat doon sa baba. So nakakatulong din ang malaking bahay kasi pag maliit lang din ang bahay guys, tulad ng apartment is yung kung naglilinis ka, nagtatrabaho ka, andyan yung amo mo sa sala, nakikita ka. So um, depende sa inyo guys kung saan kayo komportable no guys no. Pero ako hindi ako komportable na uh, nagtatrabaho, nanonood yung amo kasi hindi ko malilinisan ng maayos. But anyway, uh, swertihan lang po tayo guys kung nakadepende naman po yun kahit na maliit ang bahay, hindi naman na um, maganda ang ugali ni amo. So mas maganda ng villa kahit na maraming trabaho, maganda naman din ang ugali. So mas better guys no kung uh, sabi sa apartment kayo pero mabait si amo. So swertihan lang po talaga guys no. Sana po nasagot ko ang uh, tanong sa inyong isip na kung malalaki ba ang bahay dito sa Morocco at kung ano ang bahay dito sa Morocco. Yun po guys. At saka babay na po kasi nga po medyo sumasakit na naman yung ulo ko. So thank you for watching and God bless everyone and good luck sa inyong pag-a-apply. Thank you!